Idol oh. <laughs> Ito na. Ayan mga idol. Ayan. Ay, dalawa nga mga idol. Diyan oh. Oh. Yan mga idol. Bali may nakita na ako. Yan oh. Ito yung ano niya, yung mga bakas niya ba. Hinukay niya mga idol. Nasa puno ng kahoy na sinindihan. Yan. Malaki naman. Ayun, ayun, ayun. Sana malaki. Confirm na mga idol. Ayan oh. Oh, grabe. Katapang. Ah. May tako ni mga idol. Para mapaligya ba? Para pwede siya ibenta. Yan oh. Kakaano lang nito. Kasi pag umaga, malaki yung dagat. Kaya yung alimango siguro, nag, ano ba? Kakahukay lang ito. Ayan, bagong bago pa mga idol. Malapit lang. Sana mapalabas natin na wala siyang damage ba. Para pangbaligya. Dito lang siya mga idol. Ayan. Pangata. Ito, ito. Agoy. Bali magandang ano pala. Magandang hapon. <laughs> Andito naman ako ulit mga idol. Pasensya na kayo nung mga nakaraang araw mga idol na hindi ako nakapag-upload kasi medyo hindi po maganda yung pakiramdam natin. Tapos yun na nga mga idol, hindi ko na, hindi na lang muna ako nag-vlog. Mahirap pag mabinat mga idol ba. Mga ilang araw din yun. Ngayon na ako nakabalik. Kaya nag-alimango ako ulit. Magbabaka sakali ba na may makita mga idol na ano, mga alimango. Ito na nga. Mamaya pala, shout out tayo mga idol pag katapos natin. Sana mahuli to. Ito. Iniwan ko yung ano mga idol, isang tinignan natin una ba. Kasi may kahoy, napakahirap niyang kunin. Tapos malalim dito sa palatandaan natin. Yan o, may laman siya mga idol. Na ano ko na yung pansipit. Ah, tapos nasingkaw ko na rin. Eh, sama. Sama ka. Ay, hindi to. Huwag kang bumitaw ha. Yan na, yan na. Okay. Okay. Nagunit pa.
Ay. Oh. Naku, bumalik pa mga idol. Sus. Ayan, ito. Ito na. Ayan mga idol. Ayan. Ang laki pa mga idol. Ayun. Ayan na. Ayan. Ayan na mga idol. Ay, dalawa siguro yung laman. Kasi may isang ano ba? May isang pansipit. Ito yung isa mga idol. Ayan. Ayan, labas na. Ayan yung isa oh. Ay, dalawa nga mga idol. Babae pala to. Ito yung lalaki. Ayan. Hmm. Ito yung lalaki oh. <laughs> Nagluon pala sila. Babae yung kasama niya. Yung ano ba? Yung may-ari ng pansipit na nakuha natin. Ito oh, yung may-ari nito ba? Dalawa pala mga idol. Saan yung singkaw? Nawala yung singkaw ko ah. Kaya pala, dalawa yung tunog. Ito. Kung wala na makuha ba to? Kaya pala dalawa yung ano niya. Pag sinisingkaw ah, dalawa yung kumakagat. Dalawa pala yung laman. Ayos na din mga idol. Laki-laki na rin siya mga idol. Hmm. Tingnan ko to pag maraming aligi. Hindi natin kukunin. Pero pag wala, dalhin natin. Ang ulam ba? Diyan mga idol sa ilalim. Mahirap na yung butas nila. Medyo nakatagilid na. Nakatabingi ba? Hindi kagaya nung dati. Yan yung isa mga idol. Nakuha ko na. Hmm. Babae mga idol. Wala naman siyang ano. Wala naman siyang bihod. Ito yung may-ari nung ano na to, pansipit. Ayan o, wala siyang bihod. Dalhin ko to mga idol. Iulam namin. Dalawa sa isang butas. Ayos na rin. Ulam na rin to. Pag marami-rami yung makita natin, tapos mga lalaki, siguro i-release natin tong isa. Ito ba? Sana makakita pa tayo mga idol. Kahit mga dalawa lang na lalaki mga idol, para mapakawala natin to. Ito yung nakita natin nung una mga idol. Ha.
Iniwan ko na lang kasi ay, ito. Parang bumalik siya. Ay, ito nga mga idol. Bumalik siya. Kala ko kasi kanina andun yan mga idol. Sa kabila ba? Ito. Ayan. Umangat siya ulit. Papahuli talaga siguro to. Kasi bumalik eh. Ayan. Dito siya sa gilid. Makatapang pa naman. Kanina pa ako ah, naghahanap. Ano? Karugtong kasi yung butas na yan ganyan mga idol. Ah. Papunta dito. Yan yung ano niya dyan sa kanina. Hindi ko maabot kasi sobrang lalim. Tapos ngayon, bumalik siya ulit. Ayan mga idol. Oh. <laughs> Naputol na lang yung pansipit. Ayan oh. Pero, ayan, malaki-laki na siya mga idol. Sus. Ano bitawng nibalik. Ba't kasi bumalik eh? <laughs> Ba't kasi bumalik? Papahuli talaga. Yan, madagdagan lang yan mga idol. Para ma ibalik natin yung babae. Bali isa na lang yung kulang. Sayang. Sayang siya pag hindi siya nahuli mga idol eh. Makalaki-laki na ito mga idol. Hmm. Nasa ano na dito? Mga two fifty. two fifty grams. Hindi kasama yung paa ko mga idol. Ayos. <laughs> Pag nadagdagan to, pagpunta natin sa baba, kahit isa mga idol, yung babaeng nahuli natin kas kasama ng isa kanina ay i-release natin yun. Kasi ano pa, para dumami. Ayan, may kapalit naman mga idol. Ayos mga idol. Tatlo na yung nahuli natin. Tapos may nakita pa tayong busa nandito mga idol. Yung pag naglalaba ka ba, ito yung kadalasang ginagamit para matanggal yung dumi. Ay, sayang to. <laughs> All around yung pag-aalimango natin. Yan mga idol, sinindihan siguro yung puno niyan. Kaya natumba ba, namatay. Bali, pababa tayo dun sa suba. May mga palatandaan pa akong butas dun. Kitay natin na tingnan ba. Sana madagdagan to na lalaki ulit. Para makakawala natin tong ano isa. <laughs> Nakaano na eh, yung umalis na ba? Bumalik pa talaga. <laughs> Ibig sabihin, magpapahuli talaga siya mga idol. Kasi kanina pa ako na ano talaga dun. Naabot siya nung una, kaso nung pagka pasok na niya sa butas, doon na sumuksok sa ugat ba. Kaya hindi ko na naabutan. Kaya inano ko na siya yung ano, yung iniwanan ba.
Subukan natin dito sa mga ano ng suba mga idol. Kasi may mga palatandaan din dito. Baka makadali pa tayo ba? Sarado na yung mga butas. Ano ba? Yung wala nang bumalik. Takot na siguro mga idol. Napubya na yung mga alimango dito. <laughs> May nervyos na. Palatandaan dito isa. Try natin. Kameron ba? Okay. Ano may laman? Wala talaga. Walang kumakagat. Walang namumukbang ng singkaw. Suba tayo mga idol. Ba, suba. Ayos mga idol. May laman yung ano, palatandaan natin. Nasa gilid ng ano ba? Fish pan. Kanan ng fish pan mga idol. Yan o. Katapang. Minumukbang yung singkaw ko. Sinuhuli natin to. Mas malalim-lalim pa naman to mga idol. Tapos mahirap ba? Ito, grabe law na eh. Ah. Grabe. Sobrang lalim na ng butas. Ito. Parang malaki-laki pa naman ito mga idol. Di lang ha. Ano lang ako kunti para magkasya yung ulo ko. Yan. Okay na yan. Kunti lang mga idol. Hindi. Ano ito?
Eh, pwede suga mga idol. Tapang niya. Bas. Uy, kahoy menda. Kahoy menda. Di man alimango. Wala mga idol. Asa na kaya to? Ano kasi? Yung malalim pala yung butas niya. Wala talaga. Sayang. Hindi naman natin pwedeng anuhin to mga idol. Itong butas na to, ito pa yung dati. Dati na pinagkunan ko ba. Hindi naman natin pwede palakihan yan kasi masisira yung fish pan mga idol. Yung ano ba, bukana. Hindi talaga maabot. Sobrang ano na. Sobrang lalim na. Sayang. Malaki-laki pa naman sana mga idol. Uy. Ganun siya. Kayang anuhin. Kung wala lang dyan, baka mahuli. Kaso ito mga idol, yan kasi yung labasan ng tubig ba. Pag binutasan niya natin dyan mga idol, para makuha lang yung alimango, baka magalit yung may-ari. May-ari pa tayo mga idol. Hindi naman natin hinahayaan na mangyari yun. Ibaling wala tayong huli. Swerte lang talaga ng alimango niyan mga idol. Hindi na maabot ng singkaw ko. Pag ganun tayong butas sa ilalim ba. Ah, hanap na lang tayo ng iba. Yung makuha natin ba. Mapapakawalan talaga yung isa mga idol. <laughs> Kasi may nakita ako dito. Yan o. Maghihilamos na sana ako dyan mga idol. Andun yung huli natin. Bali tatlo kasama yung isang babae. Tapos may nakita akong butas dito. May laman siya mga idol. Yan mga idol. Matapang mga idol. Sus. Sana makuha. <laughs> Ang dami na nating alimango na sayang. Pero medyo ano lang naman siya. Parang mababaw lang naman siya konti. Yan o, parang wala namang tagos. Parang hindi naman siya tagos dun. Dali-dali lang siguro to. Sana. Yan o. Grabe. Sobrang maak. Ay. Isa na kami nito mga idol. Kay Maika. Kay Toto. Tapos sa akin. Grabe, sugo. No? Uy. Bas.
Kung sakaling nahuli to, yung babae na alimango, may fish pan, may fish pan kasi dyan mga idol, dyan natin i-release ba para dumami. Okay. Ag. Ang malaki na siya mga idol. Grabe mga nangagat oh. Sukol yun. Hmm? Ikipag ano siya ba? Nakikipag-wrestling sa singkaw. Mapapagod ka din. Aga. Ayan. Agay. Hmm, dako-dako siya mga idol. Ayan. Eh. Grabe maldito ha. Ayan, pasipit niya mga idol. Sus, putol na po mga idol. Sudaan lagi ni. Laki to. Ah. Hirap na yung butas niya. Kahit mababaw lang siya, napakahirap pa rin. Ah. May mga ugat sa ilalim ba? Tapos, sumuksok pa talaga. Ito. Yung paak nito. Ito. Okay. Laki-laki na sana mga idol. Kaso naputulan. Ah. Diyan oh. Oh. Pwede na. Laki. Ano ko ng net. Ah, lalaki siya mga idol. Yung isa, pakawalan natin yung isa. Isang babae ba? Ah, yan o. Ayos mga idol. Kadali pa. Ayan, ito yung huli natin lahat mga idol. Bali, apat. Apat siya. Tatlong lalaki, isang babae. Gaya ng sabi natin kanina mga idol, Yan. Pag makahuli, papakawalan. <laughs> Pag may mahuli tayong lalaki mga idol ba. Ayan o. Maano kasi siya. Yan, nakaumbok mga idol ba. Wala nga lang pansipit. Naubos yung pansipit niya mga idol. Hindi ko kasi alam na may babae sa ilalim eh. Pero hindi naman ito mamamatay. Yan. Tutubo lang to yung pansipit niya mga idol. Yan natin i-release sa fish pan. Yan. Napakadami kasi. Okay na to sa amin. Tatlo. Tigi isa kami ni Maika sa akin tapos kay Tuto. Siguro hindi na ako magluto nito mga idol. Part two ba? Mag-shoutout na lang tayo kasi mayroon pa ako nailistang shoutout. Hindi ko na i-shoutout kanina ba? Dire-diretso yung intro natin. Ah, tagal-tagal na rin ako hindi nakapag-shoutout kaya i-ano natin ito. Marami din tayo nakita ang alimango sana kaso hindi talaga na ano yung iba. Hindi nahuli ba? Ay wag na lang pilitin pag hindi talaga magpapahuli mga idol. Ayan, shoutout pala kay Blue Mountain two nine four. Ayan, shoutout po idol. Kay Idol James Mejia, shoutout. Espanso Daniel, ayan, shoutout po si idol. Kay Erwin thirty-five, shoutout. Kay Ma'am Marites Nunez, ayan, shoutout po ma'am. Carlo Minun-, Minuras ng Dagohoy Bohol, ayan, shoutout sa iyo dyan idol, maraming salamat. Kay Ate Nubi and Marby Arevalo ng Angono Rizal, shoutout po. Jillian Ugia na anak ni Sir Ian Gaditano, shoutout po sa mga anak mo sir at shoutout na rin sa iyo. Kay Wardy Mural, at shoutout din kay Erica Chanel Mural at kay Ma'am Jelly Silis, shoutout po. Kay He Martini Vlog, shoutout idol. Kay Ate Raquel Tukita at Kuya Kinji Tukita ng Japan. Ayan, sa lahat pala ng taga Japan dyan, mag-ingat po kayo mga idol ha, kasi nung bago lang mga idol, mga hindi, wala pang isang linggo, hinag-, inano po sila, yung nilindol po sila, seven point one magnitude. Mag-ingat po kayo dyan mga idol ha. Napakahirap talaga ng lindol kasi wala kang masisilungan mga idol ba, lahat ng bagay gumagalaw. Yan, mag-ingat po kayo dyan ate at kuya. Kay Kuya Willie Ibron, shout out. Bilya Basulo, ayan, shout out po sa iyo idol, maraming salamat. At kay Kuya Edgar Igot, shout out. <laughs> Tuyong-tuyo na yung lalamunan ko. <laughs> Ughanag ko no idol ba. Yan, bali hanggang dito lang po siguro ito mga idol at maraming salamat. Grabe, napakainit mga idol. Kahit yung oras ngayon, alas singko na siguro. Pero sobrang init pa rin talaga. Ito na yung ayos na tong huli natin mga idol. Hindi na ako magka-catch and cook nito. Iulam namin ito mamayang gabi mga idol. Yan o. Hindi siya mga malalaki talaga mga idol. Bihira lang talaga kasi yung malalaking alimango sa amin. Yung ano na lang ba? Siguro yung nasa ano, bukana ng fish pan kanina. Kung nahuli lang yun, baka malaki-laki yun mga idol. Abot siguro yun ng mga ano, mga one fourth sobra. Malapit magkalahating kilo. Kasi malaki talaga mga idol. Problema nga lang, Hindi natin pwedeng butasan yung ano ba, ganyan mga idol. Kasi pag tinanggal yung ganyan, yung tubig pag malaki na yung dagat galing dito sa labas, papasok yan, di baka sasabog mga idol. Napakahirap lalo na pag gabi. Di sino yung maano mga idol, tayo lang din yung kawawa Ta kasi tayo yung palagi nakikita dyan na nag-aalimango ba. Di baling hindi mahuli, wag lang makaperwisyo ng ano mga idol, ng ari-arian ng iba. Yan, hanggang dito lang to. Maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi mga idol. Bye bye. <laughs> God bless inyo mga idol. Bye bye.